Siksik, liglig at umaapaw ka na sa Maynila, spoiled ka sa Maynila. Okay, sige, itatabi ko yung mga matatanda. Tabi muna kayo. Kayo mga anak na nandito. Ano mararamdaman ninyo? Nanay niyo nakahirati sa karamdaman. 6 na taon na. Hindi bumoto ng dalawang eleksyon. Di wala na. Hindi na botante. Pero buhay pa. Pero buhay pa. Ano mararamdaman ninyo biglang tinanggalan ng pensyon kasi hindi na siya nakakaboto? So, ibig sabihin, pag walang boto, walang pensyon? Wow! Chihuahua. Hindi. Ano, di ba masakit? Tatanda din kayo. Una-una lang yan. Mauna na sila. Hindi, real talk lang yan. Maano lang ako na, kakasaglit ko lang na wala eh. Wala nang dapat baguhin eh. Nandiyan na yan eh. Itutuloy na lang. O sige, pumanatag kayo, mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko. Umuwi kayo sa inyong mga bahay. Sabihin niyo sa inyong mahal sa buhay, kaibigan, kakilala, kabarangay. May awa ang Diyos at sa tulong ninyo, pagdating ng araw, ibabalik natin yung dating sistema. O, pangalawa. Pangalawa, totoo ba na kapag magpapa-check up ka, online, online ka pa?
Correct!
Schedule? Wow, sosyal. Para ka St. Luke's. Hindi nga. Itinanggal na daw nila eh.
Tapo na na eh.
Mag-aalala na.
Takot na eh.
Takot. Pero 2 taon at 6 buwan, 6 na buwan kayo naghihirap.
Correct.
Tingnan mo ha. It doesn't make sense. Walang logic eh. Ibig mo sabihin, dati-rati nung panahon ni Yorme, o kayo humusga ha, di ba nung panahon ni Yorme? Ang health center, 1-2. One to sawa. Anytime mo gusto pumunta, punta ka. May gamot o wala, pumupunta ka, wala kang schedule. Ngayon, kailangan ko pa pa-schedule? Wow! Busy! Anong ibig natin sabihin? Oh, halimbawa lang. Oh, halimbawa lang, si Mang Willie. Mang Willie, huwag ka mag-alala, hindi mangyari sa iyo. Ikaw yung binabasbasan ko. Sample lang, Mang Willie. Si Mang Willie, hinahapo. Sabi niya, "Anak, anak, dalhin mo nga ako sa health center. Papacheck up ako." Ano sabi ng anak? "Tumigil ka, tay, wala kang schedule." Ano mangyari kay Mang Willie?
Paalam na aking mahal. Di ba? Nakakalungkot eh. Oh, si Adi. Niyari yung asawa. Testful. 6 na buwan. Manganganak na. Adi, Adi. Adi, ito na. Lalabas na. Dalhin mo ako sa health center. Ano sabi ni Adi? Pigilan mo yan, wala kang online. It doesn't make sense. Alam mo, diyan pinaghihiwalay ang leader. Pag ang leader talaga hindi naintindihan yung hirap ng tao, yan yung mahirap. Na alam natin lahat, bawat piso sa tao, mahalaga. Pero mo online, ano, papacheck up ka lang sa health center, may tosgas ka pa. Una, ano kailangan mo? Libre ba load? Tosgas ka. Ano pangalawa kailangan mo? Cellphone. Libre ba cellphone? Tosgas ka. Eh paano kung hindi ka pa marunong mag-cellphone? Paalam na. <laughs> Diba? Diyan talaga nadidiscover ang liderato sa totoo. Nakakalungkot. O sige, pumanatag kayo. Pumanatag kayo. May awa ang Diyos. Pagdating ng araw at sa tulong ninyo, ibabalik natin yung dating magaang na sistema ng health center. Kahit na sinasabi nilang inalis na nila yan, eh kung nagawa nila dati, di gagawin nila ulit. Kaya lang naman nagkakaganyan, inaalis nila ngayon kasi talaga nagmamaktol na tao. Eh pahirap eh. Sa totoo lang, yung mga tao may sakit, alam niyo nasa isipan nun, pag may sakit yung mahal na sa buhay. May reseta, ubusin gamot. Sa totoo, maglalakad yun eh. Magbabaka sakali yun. Hindi niya alam ha. Hindi niya alam kung may gamot sa health center. Magbabaka sakali yun, sana may gamot. Sana may gamot. Sana may gamot. Eh, biruin mo ngayon, dalawa na po problemahin niya. Wala akong load. Wala akong load. Nakakalungkot lang. Uwi na, uwi na.
Uwi na tayo. Tapos na po. Dalawa lang. Dalawa lang muna. Mahaba pa panahon eh. Mahaba pa panahon. Dalawa lang muna. Inuna ko lang muna yung dalawang bagay na nakakapagpahirap sa tao. Tao muna. Nakita nyo naman yung gawain bayan, no? Nakita nyo ba yung mga nangyari sa Maynila? Nakita ninyo? Hanggang ngayon, nakikita ninyo. Napapakinabangan ng tao. Uulitin lang natin yun. Ngayon, ang inuuna ko lang, kayo muna. Yung problema muna ng tao, paano maiibsan yung kinakaharap ng tao sa lungsod ng Maynila? O, pagdating ng araw, marami pa tayong i-discuss. Hindi pa natin pinag-uusapan ng kadugyutan ng Maynila. Ah. Nagdudugyot ulit kayo ng Maynila. Sa totoo lang, hindi lang ako naimik eh. O, pero, saka na yan. Kaya matanong ko kayo, gusto niyo ba akong bumalik? Baka sinacharot-charot niyo ako, ha? Hindi, kasi nag-aalala ako, baka manlamig kayo, 7 buwan pa yan eh. Ibabaha ng ano, AX. Babaha ng tupad. May bago ngayon, akap. Nako, aanyahin, maghahalala na. Hindi, pero ako naman, dahil gusto ko lagi makaangat kayo sa buhay. May payo ko. Kunin nyo. Kalawitin nyo. Kabigin ninyo. Ba, bakit? Pera nyo naman yun eh. Tama ba? Tama! Ba't kayo tatanggi? Kasarap-sarap, dalawang bulig, apat na bulig, anim na bulig. Ang gagawin mo lang, kukuha ka ng walis tingting, sabay picture. Walang kahirap-hirap. Tapos na gulo-gulo. Tama ba eh? Oh, teka, teka, teka. Kong, Kong, saglit lang. May kanal dito. Kukuha ka ng pala, palit ka ng damit. Ayos na. Tama ba? Tama! Dalihin ninyo yan. Inyo naman yan eh. Pero ipapaalala ko lang. Pipikit ang mata nyo. Magpapantay ang paa nyo. Anong uri ng gobyerno o liderato nyo iiwan ang inyong salinlahi? Kasi kung hindi, ipapaalala ko kwento ni Juan. Si Juan namatay. Umakyat sa langit. Inawat ng bantay sa langit. Teka lang. Wala ka muna eh.
Kami doon, meron, meron. Sabi naman.
Eh, sabi ng bantay sa langit, may bago kami regulasyon ngayon dahil puro kayo bagong regulasyon sa Maynila. Meron din kami bago. Sabi, kailangan manatili ka ng isang araw sa impyerno at isang araw sa langit. Pagkatapos ng isang araw, ika'y malayang makakapamili. Oh, walang nagawa si Juan. Bumaba ng elevator. Dire-diretso hanggang impyerno. Pagbukas sa impyerno, laking gulat ni Juan. Wow! Boracay! Golf course! Ang daming babies! Papampam! Wow! Ang sarap ng buhay sa impyerno. Nagbabatuhan ng hamon. Wow! Ang alak, 1-2. 1-2 sawa. Wow! Ang sarap ng buhay sa impyerno. Matapos ang isang araw, umakyat naman siya sa langit. Bumukas ang elevator. Pagbukas sa langit, nakita ni Juan ang mga tao sa langit. Nag-harbing. Sabi ni Juan, "Boring. Walang ganap." Tapos ang isang araw, humarap siya sa bantay sa langit. "Oh, Juan, ikaw ba'y nakapamili na?" "Opo!" Ang mabilis ang tugon ni Juan. "Saan mo gusto? Sa impyerno!" Sumakay siya ng elevator. Bumaba ng impyerno. Pagbukas ng elevator sa impyerno, laking gulat ni Juan. Yung Boracay, naging dagat-dagat ang apoy na kumukulong asupre. Ano nangyari? Yung mga babies, yung papampam, may buntot at sungay. Putang ina, demonyo to. Ano ba talaga? Yung mga hamon, buto na lang. Nakita niya ngayon si demonyo. "Demonyo, demonyo, halika rito. Demonyo ka talaga. Bakit ganon? Kahapon lamang, ang ganda-ganda ng impyerno, ang sarap-sarap." Sabi ni demonyo, "Kahapon, nangangampanya kami. Ngayon, bumoto ka na." Chihuahua. Hindi, di ba? Iyan ay isang kwento na maaari nating kapulutan ng aral. Ha? Ngayon, tanong, gusto niyo ba talaga akong bumalik? Promise? Text man? Suka man? Mamatay man sila?
Kaya ayoko kayo madisgrasya, kayo kausap ko eh. Mahirap na. O hindi. Sige, kayo may gusto niyan. Eh dapat nasa pahingahan na ako. Eh sila na nga nakaupo eh. Lahat na nga sila dyan eh. Pagbubutihan na lang nila, hindi pa nila pinagbutihan. O ngayon, gusto niyo yan? Pwede ba ako mag-request? Straight. Mabigat ang hinihingi ko sa inyo. Hindi, bibigyan ko ng dahilan kung gaano kabigat yung hinihingi ko. Siyempre, marami sa inyo napalapit na. Eh, nabigyan ko naman na sila ng pagkakataon. Diba, okay naman na sila. Katulong natin lahat, tayong lahat. O, nandun naman na sila. O, nakatulong tayo. Eh, ngayon, gusto ko naman tumulong sa iba. Wala naman siguro masama. Maiba lang. Maiba lang. Nagawa niyo na dati yun eh. O, bakit? Ito. Gusto niyo ba ng mabilis na kumilos katulad ng araw? Gusto niyo mabilis na kilos? Kailangan ko sila. Kaya, meron akong pakiusap kasi hindi niyo maalala mga mukha nila, di ba? Adi, magkakamayan na. Pagdating ng tamang panahon, nangangamay na sila. Ang hanapin niyo lang, Yorme's Choice. Pag nakita niyo Yorme's Choice, sabihin niyo sa kanila, maliligtas ka. Maitatala ka at hindi ka malulugmok sa dagatang apoy na kumukulong asukal. Kasi, huwag kayong pipili ng Lady's Choice. Maasim yun. O sige po mo mayonnaise, maasim. Oh. Pwede ba? Tom Sarkal! Mocha Uson! Bong Alvarez! Chris Tagle! Gusto niyo ba magpatakbo ako ng congressman? Eh, Chihuahua. Talaga? Ah, sige. <laughs> Secret muna natin. Ah, hindi, pero ito, meron ako isang mabigat na hihilingin sa inyo. Huwag niyo akong bibigyan ng vice mayor na kalaban. Total, sanay naman na kayo na babae ang vice mayor ko. Alam niyo bakit? Pagkakalaban ng vice mayor, anong gagawin nun? Araw-araw mag-uurutan. Araw-araw away. Araw-araw politikahan. E di uubos ako ng oras para sa politika nila. Tama, mali? Gastusin ko na lang yung oras niyo sa problema ninyo. Tama ba?
Pwede? Makisuyo lang? Promise, ha? Sisingilin ko kayo dito. Ang Vice Mayor natin, Chi Atienza! Basta yung congressman, steady lang kayo sa Gedli. Hindi kayo mawawalan. <laughs> Oh, kita ninyo, wala kami binigay sa inyong muhi, galit o pait. Nagtatawanan tayo. Kahit papano, masaya kayo ngayong konti. May mauwi kayong hope. Hope man lang. Di ba? Pag-asa. Eh, basta nag-promise kayo. Sisingilin ko kayo. Bumibili ako ng dividendaso. Naghahanap ako ng pruweba. Promise? O titingnan ko resulta, ha? O. O ngayon, sinunod nyo. Nangyari. O pagtapos ng halalan, ako naman ang singilin nyo. May awa ang Diyos. Ako, naniniwala ako lagi. May awa ang Diyos. Huwag lang kayo susuko. Kaya yung mga lolo't lola ko, may awa ang Diyos, nadali natin. Habaan yung buhay niyo. Oh, eh, kasi masarap ang buhay sa akin ng senior citizen eh. May insure, may regalo, may allowance, di ba? May cake. O yung cake dati, ganyan, di ba? Ngayon may cake ulit.
Hot cake.
Cupcake.
Tsaka hot cake.
Bakit ganun? Ang inflation? Yung gatas dati, ganyan. Hindi, ganito naman, ganito, ganito. Ngayon, gatas ngayon, stick-o. Uulitin na lang eh. Itutuloy na lang eh. Yung nakakalungkot naman. Eh, pero hayaan ko na tao. O, sige. O, uwi na. O, eh, kasi baka mag-abono pa si Chi Atienza dito pag umabot tayo ng tanghalian. Let! Ikaw muna kaya. <laughs> Pag-asa si Nanay si Let. Larga! Italpak mo na! Eh, basta, mahal na mahal ko kayo.
So mag-ingat kayo sa pag-uwi. Eh, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Sisikat din ang araw sa Maynila at sa buhay natin. May awa ang Diyos. I love you.
I love you more!
Ingat kayo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you!